Kuya! Ya!
Oh.
Tagal na natin di nagpo-food trip.
Food trip. Oh, ano naman?
Food trip tayo.
Food trip, food trip. Ano po food tripin natin?
Kahit ano.
Kahit ano. Oh, sige, ikaw na bahala bumili ng pagkain ko. Ikaw na din bahala sa'yo. Ah, tingnan natin kung anong food trip ang iano nito. Kaso, wala tayong pera. Asan pera natin? Asan? Hoy! Ah, alkansya ko yan!
Ang bigat. Kahit na, para may pang food trip. Aray!
Ipon ko to eh. Ipon ko to, guys.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Ah, wait! Oh, sige, ano, kukuha ka dyan. Tingnan natin, no? Siguro kaya nababawasan niya kumukuha ka dyan.
Oh. Hindi ako kumukuha dito. Ngayon lang ako.
Oh, sige. Wala, ang galing niya manguha, guys, oh. Batak na batak hustler.
Ginawa ko na to dati kaya wag na. Sa akal alikansya ko.
Ah, kala ko dyan sa alkansya ko eh. Oh. Ganyan lang kasi, oh. Teka lang, oh. Ganyan mahina. Oh, ayan, oh, ayan, ang kalat, oh, oh, oh.
Yan!
Oh, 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 oh. <laughs> Ang dami. Ito yung mga sukli ko, guys. Iniipon ko lang eh. Pero ayan. Hindi mo kukunin lahat yan, ha?
Kukunin ko lahat.
Hindi lahat. Yung ano lang, pang food trip lang natin. Oh. Dami, guys, oh.
Daming piso.
Soli mo yung mga sosobra. O, magkano kukunin mo? Tuwan-tuwa, lakas smile, oh. Oh. <laughs> Ay, naku. Itong bata na ini. Ano na?
Wait lang.
Magkano yan?
Di ko alam.
Napakadami naman. Ano ba kakainin natin?
Basta trust the process.
Parang natatakot ako sa trust the process mo, ah. Day, napakadami na niyan. Hindi mo ipambibili lahat yan, ah. Napakadami. Baka umabot na ng 1,007 million.
1,007 mil.
Day, okay na yan.
Yan.
Ano? Oh, sige na, sige na. Bumili ka na. Bumili ka na.
Puro tagli 5 piso, 10 piso, at saka 20.
Kung ano, ano.
<laughs>
Tingnan natin ano pinagbibili nito.
Okay, pabili nga po sito na red.
Oh, ano yan?
Wala nang red, green na lang. Hindi pwede yan.
Ano pinagbibili mo na yan, Gaw?
Ayoko uminom yan.
So, meron kang C2, Nova, at Piattos.
Ito ko. Piattos.
Okay, tara.
Ito lahat ng sobra.
Ano gagawin natin dyan? Kainin na natin!
Kainin na natin!
Okay, ito sa akin. Asa sa'yo?
Hmm?
Nova?
Piattos.
Okay. Ikaw muna. So, buksan na natin to, guys.
Try.
Eh!
Ito naman, buksan na natin.
Siyempre, titikman ko yung akin.
Piattos! Tikman natin yung akin.
Sarap. Oh, patikim din ako sa'yo.
Parehas silang masarap. Na masasabi lang namin, Jack and Jill, baka naman, oh. Gawa ng Jack and Jill to eh. Baka naman Jack and Jill. <laughs> Guys, ako lang ba? Pag kumakain ako ng chichirya, gusto ko ganyan, no? Makakapal, tapos isang subuan.
Ako, napakanipis, tapos napakaunti ng kagat ko. Pero minsan pag gutom, gusto ko talaga to. Sumpak ako ganito ko.
Oho, oho. Oho. <laughs> Oh. 1, 2, 3, swap!
Sour cream yung Piattos ko sa kanya, ano lang.
Ganyan, no? Para lasang-lasa. Ang sarap!
Tapos na. Gante lang, gante.
Hindi. Yun, no? Yung tayo, guys. Hindi pwede yan!
Ayaw ko yung lasa ng sito na kulay green. Okay lang naman yung lasa ng kulay dilaw. Tinikman ko yung color green. Ayoko nang ulitin. Bumili ako sa labas. Alam ko na yung sasabihin.
Ano?
Ate, pabili nga po sito na red.
Wala nang red! Green na lang!
Hindi pwede yan. Ayoko uminom yan.
Ito ka.
Gusto ko yung red na sito sa akin. Akin ibigay. Yung sito sa akin. Akin bibigay.
Oh, yeah. <laughs> Ako'y kakain na ulit ng Nova, tapos iinom ng sito na pula. Uy, what a rhyme! What a nice! <laughs>
Yan, mix natin.
Maubos na yung akin, bagal mo kumain.
Sumpak ka kasi kumain eh. Yan, mix.
Dapat din ako kumain ulit ng ganito kasi nakabrace tayo, tas may siwang to.
Akin din.
Natatanggal minsan yung wire.
Sa akin, dito lang ko nginuya kasi pasta yung taas ng dito ko.
Napasa na siya. Napanood niyo na may video natin eh, na.
Next na pasta ko naman yung malalim talaga.
Inuunti. Kaso medyo masakit yan. Aray!
Anesthesia naman para hindi maramdaman.
Ah, okay.
Natatakot ako kasi ayoko nang ini-injection ako dito sa gum.
Hindi mo mararamdaman yun kasi may papahid sila dyan na pampa hindi mo maramdaman yun.
Nganga na naman ako na sobrang sobrang tagal tapos maiipon yung laway ko sa bunganga ko.
<laughs> Hindi, may panghigop naman, di ba?
Kaya nga, pero nangangawit yung bunganga ko tapos
Para hindi mabulok ngipin, ano kailangan gawin?
toothbrush. Tsaka kapag may bulok kang ngipin, papasa na agad kasi kapag pinatagal mo pa, mas mabubulok yun, mas masakit.
Tama.
Sasakit ng kusa.
Oh, kapag kasi hindi mo pinapasta, sasakit din yan kasi nabubulok. Kapag pinapasta mo, medyo masakit kasi nililinis tsaka papastahin nga. Okay, guys?
Gusto yun sa'yo?
Ito ano, final.
Parang ayan yung movie ah, Final Destiny.
Tapos na! Kumain ang bida!
Bida!
Kontrabida!
Bida!
Ang saya!
Ne. Bida!
Oh, guys, inom tayo ulit. Ubos!
Secret talent.
<clears throat> Ang galing nun ah! Yun o, lakas. Oh, oh, oh. Paano guys? Kung umabot kayo sa part ng video na to, huwag nyo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man na pwede nyo gawin. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!
Bye-bye!